Kung ang utak mo naman ay 99.9%. Alam mo ang tawag doon? Kulang-kulang mahigit. Oo. Kulang 100, sobra 90. Oo. Kulang-kulang mahigit. Tapos may 1 bilyon ka sa bangko. Aba, paano mawi-withdraw yun? Hindi ka makakapirma po sa passbook. Hindi ka makakapindot ng ATM. Kailangan pa ng mga taong mag-aalalay sa'yo. Ay kung sila ang kumuha ng pera mo. Useless po ang kayamanan mo. Di ba? Kaya pinaka-the best, masaya ka na dahil ikaw ay malakas. Okay. Magandang umaga po sa inyong lahat at lalo tigit po sa ating Panginoon. So, bagamat hindi brown out, tayo po ay akapela dahil kailangan na pong palitan ang ating sound system. So tayo po ay mag-aaral muli ng salita ng ating Panginoon. Ang pamagat po ng ating pag-aaralan, ito po ay ang kapangyarihan ng salita ng ating Diyos. Dinig niyo po ba niya sa uli? Dinig. Dinig po. Kapag hindi niyo po dinig, hearing aid ang kailangan. Oh, napapangiti si Kuya Ding ay. Ibig sabihin na hindi pa kailangan ng hearing aid. Ano po? So, magagaling pa ang tainga. Wala pang matanda dito. Ano po? So, tayo mag-aaral po muli ng salita ng ating Panginoon. At ang pamagat po ng ating pag-aaralan, ito po ang kapangyarihan ng ating salita ng Diyos. Ang sabi po sa aklat ng Santiago 1:3, pakibasa nga po sa makita at talagang sira yung mic.
Santiago
1:3.
Dapat ninyong malaman na nagiging matatag ang inyong pananampalataya sa pamamagitan ng mga pagsubok.
Okay. Dapat ninyong malaman na nagiging matatag ang inyong pananampalataya dahil sa pamamagitan ng mga pagsubok. So ang salita po pala ng Diyos, ano po? Ito po ay nagpapatibay ng ating pananampalataya. Kaya ang isang Kristiyano na mahilig magbasa ng Biblia, tumitibay ang pananampalataya. Ang isang Kristiyanong mahilig makinig ng salita ng Diyos, sa TV, sa cellphone, nanonood, ay tumitibay po ang pananampalataya. Sapagkat ang salita daw po ng Diyos ay nagpapatibay ng pananampalataya. Kaya yung mga Kristiyanong ayaw lagi magsimba at laging pala-absent po sa simbahan, mahina po ang pananampalataya niyan. Bakit? Bakit kaya umabsent? Ay, tambak ang labahin ay.
Uy, labahin lang ang bumigay. <laughs> Labahin lang ang katapat ng pananampalataya niya. Ano po, ay ba't hindi nagsimba? Sama baga ng loob. Linggo-linggo ay nagpasaway pa yung anak. Kaya hindi na nagsimba. Ano po? So ang sabi sa Biblia, ang salita po ng Diyos ay nagpapatibay ng ating pananampalataya. Kaya yung masisipag magbasa, mag-aral ng salita ng Diyos, tumitibay po ang pananampalataya. Alam niyo po ba na kapag matibay ang pananampalataya ng isang tao, nalalagpasan niya po ang lahat ng pagsubok. At ang pagsubok daw po ginagamit ng Diyos upang malagpasan natin ang mga problema. Di ba? Kung lalaban ka ng paligsahan, kailangan mo dumaan sa matinding pagsubok. Hindi ka pwedeng lumaban ng paligsahan kung hindi ka dadaan sa matinding pagsubok. Sa lahat ng paligsahan, kapag wala kang practice, magkakalat ka lamang sa entablado. Opo, kahit nga sa kantahan ko, din nga eh. Amateur, di ba ka? Oo. Kailangan mag-practice. Ay kaya lang, pag napasobra sa practice, ay namamaos na sa laban. Alam ko yung kakilala ko eh. Todo practice eh. Nung pagdating ng laban ng kantahan, wala nang boses. <laughs> Napaos na. Oh, ay napasobra. Tamang practice lang. Ano po? Tamang practice lang. So bilang mga anak ng Diyos, ang pagsubok daw po ay ginagamit ng Panginoon para ikaw ay tumibay sa pananampalataya. So kaya pala ikaw ay may problema, yan ay pagsubok. Kaya pala ikaw may pagsubok para tumibay ang iyong pananampalataya sa Panginoon upang malagpasan natin ang lahat ng ating mga problema. Eh kung wala nga naman tayong practice, ano po, baka mangangaubos na kayong lahat dito. Wala na magsisimba, bakit? Ay sa dami ng problema, walang practice eh. Diba? Buti na lang lagi may practice. Lagi nagbabasa ng Biblia, linggo-linggo, mayroon po tayong simba, may cellphone pa, pwede ka manood ng salita ng Diyos. Ano po? At dyan po tumitibay ang ating pananampalataya. Kaya pag wala kang ginagawa sa bahay, manood ka ng salita ng Diyos. Ano po? Hindi yung puro ang probinsya ano pinapanood mo. Kailangan ang lagi nating pinapanood ay ang salita po ng ating Diyos. Bakit? Upang tumibay tayo sa ating pananampalataya. At ang salita daw po ng Diyos ay isang katulad ng isang salamin na pinakikita sa iyo kung sino ka. Diba? Ipapakita sa iyo ng Panginoon ng salita ng Diyos kung sino ka.
O, ano ka noon? Di ba? Ngayon naglilingkod ka sa Diyos, ano ka ngayon? Malaki po ang pagbabago. Bakit? Dahil ikaw ay binago ng Diyos. At sa pamamagitan ng salita ng Diyos, nakikita mo po ang kaibahan ng iyong pag-uugali noon at sa ngayon. So number one, ang salita po ng Diyos ay nagpapatibay ng ating pananampalataya. Kaya sikapin niyo magkaroon ng Biblia sa inyong mga bahay. Ay, Pastor, saan ako kukuha? Oh, ay nakakuha nga ng mamahaling cellphone, nagtanong ka pa sa akin. Ay, ado, ang dami po sa Lazada. Samantalang mayat maya ka magpa-deliver niyan sa Lazada ng kung ano-ano, ay mali pa nga ang size ng sapatos. O, di ba? Samantalang Biblia lang, hindi mo kayang umorder. Magkano lang ang Biblia? Umorder na po kayo para lagi kayo may binabasa sa inyong bahay. Ano po? Pangalawa, ang sabi po sa aklat ng Hebreo 4:12. Nagkadikit na magkadikit lamang po yan. Ang sabi ay ganito sa Hebreo 4:12, ang salita ng Diyos ay buhay at mabisa, mas matalas kaysa alinmang tabak na sa magkabilay may talim. Ito'y tumatagos maging sa kaibuturan ng kaluluwa at espiritu, ng mga kasukasuan at buto, at nakaalam ng mga iniisip at binabalak ng puso. Ang salita daw po ng Diyos ay parang isang tabak. Di ba? Ibig sabihin, sandata po natin ito. Kapag may problema, pag naandyan si Satanas, may pagsubok, salita ng Diyos ang katapat niyan. In Jesus' name, problema, layas. Diba? Huwag mo naman duruin yung kaharap mo, in Jesus' name. Baka ikay mataga. <laughs> Problema, layas. Simple lang, pananampalataya lang. In Jesus' name, kahirapan, layas. In Jesus' name, sakit, layas. Makapangyarihan po ang salita ng Diyos. Bakit? Eh si Satanas nga nanginginig pa. Ano po? Ano sabi ni Satanas? Eh, kung ikaw nga ang anak ng Diyos, tumalon ka nga sa building na yan at nasusulat, aalalayan ka niya kanyang mga anghel upang hindi ka madupilas sa mga bato. Ano po? Ano naman sagot ng Panginoon? Nasusulat din naman, huwag mong tutuksuhin ang Panginoon mong Diyos. Wala na pong nagawa si Satanas kundi lumayas, hindi na nangatwiran eh. Di ba? Ganon ka makapangyarihan ang salita ng Diyos. Kaya kapag ang kahirapan, sakit, karamdaman ay inutusan mo sa pangalan ni Jesus, lalayas at lalayas po sa iyan. Maniwala po kayo sa akin. At iyan po ay subok na subok natin sa biyaya ng Diyos. At ang salita ng Diyos ay totoo at buhay. Subukan mo.
Ngunit pananampalatayang may gawa. Tama? Pag sinabi mong kahirapan layas, huwag kang patulog-tulog. <laughs> Kahirapan layas, nakanganga ka umaga hanggang hapon at tulog. Walang pananampalataya. Pananampalatayang may gawa. Kapag sinabi mong sakit layas, manampalataya ka, nalalayas yan. Pagagalingin ka po ng ating Panginoon. Sapagkat ang salita ng Diyos ay makapangyarihan. Ang sabi dito, ang salita daw po ng Diyos ay buhay at mabisa. Tignan niyo po, napakamabisa. Oh, sa YouTube, sa Facebook, ang dami ko pong napapanood. Kung ano-ano, minsan lalabas sa aking Facebook, nangungulit. Bili ka ng ano, yung agimat ba yon? Yung buto ng sinukuan. Aba, eh sabi ko, Brad, hindi ang buto ng sinukuan, butog ng sinukuan yan. Walang ibang makapangyarihan kundi ang salita ng Diyos. Sabi ko sa kanya, gusto mo, subukan natin eh. Inahamon ko po sa Facebook, hindi nalaban eh. Oo. Gusto niyo po subukan natin, kapangyarihan ng Diyos o kapangyarihan mo. Pangpaswerte daw. Eh, sabi ko, kung pangpaswerte yan, bakit hindi naubos ang tinda mo? Di po ba? Walang swerte sa atin, blessing. Kasi ang swerte, may katapat na malas po yan. Oh, kaya pag tumama ka sa waiting, huwag mo sabihin swerte. Bukas wala na yan. Mm-hmm. Malas na, mamumroblema ka na naman. Ano? Swerte pala. Oh, yan. Kaya blessing, para walang katapat na malas. Pagkaubos ng blessing, may blessing na naman. Sapagkat ang pagpapala ng Diyos ay bumubukal sa mga anak ng Diyos. Tandaan po natin yan. Hindi lamang natin alam kung anong paraan ng Diyos. Di ba? Magugulat ka na lamang isang araw, may blessing na dumarating. Di ba? Ako nga po eh. Maniwala po kayo sa akin. Simula't simula hanggang sa ngayon, nabubuhay tayo sa biyaya ng ating Panginoon. At ang biyaya ng Diyos, magtataka ka, biglang may dumarating. Hindi na ako nagtataka. Alam kong padala ng Diyos yan. Opo. Yan ay... Oho.
Hindi kaya
Oh, yan po ay paraan ng Diyos. Wala pong sino mang pwedeng humadlang sa pagpapala ng ating Panginoon. So yan daw po ay parang tabak. Kaya nga minsan ang salita ng Diyos at madalas ay matalas. Oh, ako yata ang pinapatamaan ni Pastor ay. Bakit alam niya ako nagbibinggo? Abay, pakialam ko sa iyo. Hindi naman ako na. Nakikita niyo, gabi na nga lang ako lumabas dyan eh. Ba't nagbibinggo ka ba kagabi? Ha? Ako yata pinapatamaan ni Pastor ay. Abay, pakialam ko sa iyo. Ang sabi ng salita ng Diyos ay matalas. O ay masakit ito. Higit pa daw sa tabak na magkabila ay talim. Nakita na po kayo na itak na double blade. Ako hindi pa po eh. Oo. Nakikita pong double blade, dila. Oo. Pag nagsalita, talagang sasamaan loob ng kapitbahay eh. Oo. Nakita ka ng tao na pag nagsalita, talagang ma-high blood ka eh.
Oh, parang triple ang talim. Ano po? Pero ang itak na double blade, hindi na po uso ngayon yun eh. Hindi po ba? Dati lang po uso yun, nung wala pa pong mga barel, puro itak na lang mapanlaban nila. Pero ang sabi sa Biblia, yan daw po ay higit na matalas kaysa alinmang tabak na magkabilaan ay talim. Grabe, kaya pala masakit minsan. O aba, hindi po ako may gawa niyan, salita ng Diyos. At kapag tinatamaan ka, ibig sabihin, alam ng Diyos ikaw yun. Oo. Ika nga sa Batangas ay, alay, ikaw ay pinupruning lang. Oo. Alay, tinatanggal yung mga tuyot yung sangay. Para ikay lalong gumanda ang buhay. Kaibigan. <laughs> Di ba mga igan? Kasi mahal ka ng Diyos. Kaya ka tinatabdab ng Panginoon dahil mahal ka po ng Diyos. Matalas kaysa alinmang tabak na magkabilay tanim. Talim, ito'y tumatagos maging sa ikabuturan ng kaluluwa at espiritu. Tignan nyo. Tumatagos sa ikabuturan ng kaluluwa at espiritu. Eh, grabe. Nanunuot. Ano po? Nakakakilabot ang salita ng Diyos. Ngunit ito ay bumabago sa isang tao. Kaya kapag ikaw ay tinamaan ng salita ng Diyos, ibig sabihin, binabago ka ng Panginoon. Nakaalam. Ano po? Sabi dito, at ng mga kasukasuan at buto, at nakaalam ng mga iniisip at binabalak ng puso. Grabe. So ang salita daw ng Diyos ay nakakaalam ng mga iniisip mo at ng binabalak mo. Kaya kung iniisip mong sinasadya ko, nagkakamali ka. Ano po, never kong sinasadya yan. Oh, hindi ko alam ang inyong mga iniisip. Pero alam daw po yan ng salita ng Diyos. Kaya ikaw ang tinutumbok ng salita ng Diyos, dahil alam ng Diyos, kailangan mo ang kanyang salita. Dahil kung hindi mo ito kailangan, hindi ka po tatamaan ng salita ng Diyos. At kaya ka tinatamaan, ikaw po ay pinapatibay at binabago pa ng ating Panginoon. So, napakasarap po pala na maglingkod sa Panginoon. Ano po? <clears throat> Pangatlo, ang sabi po sa Colosas 1:13, dalawa na lang. 1:13. Nung ako'y nag-aaral pa ng Bible School, ako pinakamabilis humana po ng talata sa aming school. At ako din po ang pinakamabilis makalimot ng talata. 1:13. So, ang sabi po ganito, iniligtas niya tayo sa kapangyarihan ng kadiliman at inilipat sa kaharian ng kanyang minamahal na anak sa pamamagitan ng iyong pakikinig ng salita ng Diyos, sa pamamagitan ng iyong pagbabasa ng Biblia. Ano po? Ang sabi, mula daw po sa kadiliman ay inililipat tayo ng Diyos patungo sa kaliwanagan. <clears throat> So, ibig sabihin, lahat po tayo ay galing sa kadiliman.
May pinanganak po bang perpekto dito? May pinanganak po bang banal? Wala po. Bata pa nga lang na bahagyang nakakapagsalita. Akala mo kung magsalita eh. Diba? Nakita ko bata. Bahagyang magsalita. Abay, urago na. Diba? Hindi naman tinuturuan. Pero dahil po sa biyaya at salita ng Diyos, kung sino tayo ngayon, binago po tayo ng Diyos. At kung wala ang salita ng Diyos, wala ka po sa kapangyarihan ng Panginoon. Mamumuhay tayo ng nasa kadiliman. Ano po? Eh yung kantang, nasaan kaya ako, Jesus, kung wala ka? At ang sabi nga ni Willie Garte, madilim daw ang paligid. Willie Garte nga ba yun? Ano po? Madilim ang paligid kapag wala sa Panginoon. Ganggalim ang piso ang mata, pero nandidilim ang paningin sa asawa. Oh. Pagtanghali na't wala nang maibili ng isda't sisigaw-sigaw pa dyan si Kalboy. Nandidilim ang paningin. Pero dahil sa Panginoon, tayo po ay binibigyan ng Diyos ng kaliwanagan sa ating buhay. <clears throat> Kaya napakamapalad po natin bilang mga anak ng Diyos dahil may Diyos po tayo na handang tumulong at magbigay ng saklolo kung tayo ay nangangailangan. Wala na pong ibang tutulong sa atin kundi ang Panginoon. At yung mga taong dumarating na yan, padala po ng Diyos yan. Pag may problema ka, may dumating na tao, padala sa'yo ng Diyos yan. Ganun ang Diyos kamakapangyarihan, kadakila sa bawat isa sa atin. Panghuli, pang-apat. Kung gaano kamakapangyarihan ang salita ng Diyos. Sa Galatia 1:4. Galatia 1:4. Ang sabi po ay ganito. Inialay ni Jesucristo ang kanyang sarili para sa ating kasalanan ayon sa kalooban ng ating Diyos Ama upang mahango tayo sa kasamaang naghahari ngayon sa sanlibutan. Lagi niyo pong pakatatandaan ha. Nang ialay ng Panginoong Hesus ang kanyang buhay, inalis na po tayo ng Diyos sa kadiliman. At kailanman, ano po, kailanman, hindi na po tayo babalik sa kadiliman kapag tayo ay laging nasa Panginoon. Kaya wag na wag kang aalis sa Diyos upang ikaw ay hindi mabalik sa kadiliman. Pansinin niyo po, kapag hindi ka nagsisimba ilang buwan, lalo na kung taon, eh madilim na naman ang paningin eh. Ano po? Madilim na naman ang paningin. Diba? Madilim ang paningin, madilim ang isipan.
Kumikitid na naman ang utak. Di ba? Ay bakit lumalayo sa Panginoon eh? Ay nasa Panginoon ang kaliwanagan, si Jesus ang ilaw. Maliwanag. Si Jesus ang nagtatagumpay. Nang ialay niya ang kanyang buhay, nagtagumpay po siya. Ano po? Sa kanyang plano upang tayo tubusin sa ating mga kasalanan. Kaya kapag ikaw ay nasa Panginoon, nasa iyo ang ilaw, nasa iyo ang tagumpay. Eh bakit mahirap ang buhay? Bahagi ng buhay natin yan eh. Diba? Bahagi ng buhay natin ang maging mahirap. Gusto mo yumaman? Gusto niyo po? Ah, magsikap kayo. Oo, magsikap. Walang ani namang gusto mo yumaman. Eh, yung mga masisipag dito kahit bumabagyo, naglalako po ng mga kutson. Yung papag, di ba, pasan-pasan, kalayo. Samantalang ikaw eh. Isang kamuti nga lang, hindi mo mailako eh. Di ba? Oh, ay magsikap ka para ikaw ay pagpalain ng Panginoon. Alanganin namang gusto mong pagpalain ka ng Diyos, wala ka namang kadiskarte sa buhay. Di ba? Pagpapalain ka ng Diyos ayon sa iyong ginagawa. Pag nakita ng Diyos ang aba, sipag naman ang anak kong ito. Kahit bumabagyo talagang nagtatrabaho at nananalangin palagi. Ya, pag nakita ng Diyos yan, aywan ko lang kung di ka pagpalain. Subukan mo, kapatid. Subukan nyo. Subukan nyo. Subukan nyong magtiwala sa Panginoon ng lubusan kung hindi po kayo pagpalain ng ating Panginoon. Di ba? Ang kayamanan naman, hindi lamang po ang talagang kayamanan ay pera eh. Para sa akin, pangalawa na lang po ang pera. Oh. Para po sa akin, pangalawa na ang pera. Mas higit po talaga ay ang kaligtasan. Di ba? Sabi ni Solomon, na anuhin mong kayamanan eh. Kung mabubulid naman sa impyerno ang kaluluwa mo eh. Walang silbi. Ilang taon ka magsasaya sa mundo, abutin ka ng 100 taon sa panahon ngayon. O, maiksi lang po yun. Ay samantala, pag namatay ka, habang buhay na po ang kasunod. O, ay kung hindi ka makapasok sa kaharian ng langit, di habang buhay kang magdudusa. Ipagpapalit mo sa 100 taon na kaligayahan. Di ba? Mas mabuti pa, maligaya na sa lupa, maligaya pa sa langit. Yun. Di ba? Glory na daw sa lupa, glory pa sa langit. O, ay di magsikap ka. Ngayon, kung hindi talaga kaya, ano po? Di talaga kaya, na guminhawa sa lupa, ay sikapin mo mapunta sa langit. <laughs> Di ba? Doon ka na bumawi. Doon na po tayo babawi sa langit. Makikita po natin yung mga taong walang panahon sa Diyos. Kapag sila po ay nagpakaligaya sa lupang ito at walang panahon sa Diyos, pagdating sa langit, habang buhay, lamang na po tayo doon. Makikita nila na ang kapangyarihan pala ng Diyos, siya po ang magliligtas sa bawat isa sa atin. Kaya po ang kayamanan para sa akin, yan po ay pangalawa lamang. Ano po? Pangalawa lamang, ang mahalaga yung kaligtasan mo at kalusugan mo.
Anuhin mo ang 1 bilyon mo sa bangko. Ano po? Kung ang utak mo naman ay 99.9%. Alam mo ang tawag doon? Kulang-kulang mahigit. Oo. Kulang 100, eh, sobra 90. Oo. Kulang-kulang mahigit. Tapos may 1 bilyon ka sa bangko. Aba, paano mawi-withdraw yun? Hindi ka makakapirma po sa passbook. Hindi ka makakapindot ng ATM. Kailangan pa ng mga taong mag-aalalay sa'yo. Ay kung sila ang kumuha ng pera mo. Useless po ang kayamanan mo. Di ba? Kaya pinaka-the best, masaya ka na dahil ikaw ay malakas. At higit sa lahat, pinaka-the best sa lahat, ligtas ka po sa biyaya ng Diyos. Ligtas tayo sa biyaya ng Panginoon. Kaya huwag kang maiinggit sa kapwa mo. Huwag kang maiinggit sa kakilala mo. Ang taong naiinggit, namamatay sa inggit. O, di ba? Oo. Oo. Pag inggit daw, pikit. Pag inggit, pikit. Pag namatay, dilat ang mata. Ano yun? Di ba? Eh, mainggitin ka eh. Kaya sa mga anak ng Diyos, bawal mainggit. At tandaan niyo po, kapag ikaw ay nainggit, masisira ang diskarte mo. Ang inggit, nakakasira po yan ng diskarte ng isang tao. Lagi na lang binabantayan mo yung kinaiinggitan mo. Ay yumayaman na siya, ikaw, bantay ka pa din na bantay. Ano po? Ang pagyaman niya, ikaw, wala na. O, di ba? Kaya kailangan bilang mga anak ng Diyos, magtiwala po tayo sa Panginoon at tayo po ay laging maglingkod sa ating Diyos. Tignan niyo po ang kapangyarihan ng Diyos, ha? Ang kapangyarihan ng Diyos ay bumabago sa buhay ng isang tao. Tayo po'y tumayo, tayo manalangin. Panginoon, salamat po o Diyos ng marami sa inyong biyaya at pag-iingat po sa bawat isa sa amin, Panginoon. Purihin po nawa o Diyos ang inyong dakilang pangalan. Patawarin niyo po kami sa lahat ng aming mga kasalanan, sa isip man, sa salita at sa gawa, kung paano niyo po kami iningatan sa isang linggo nakalipas, mas lalo tigit po sa isang linggo aming harapin. Purihin po ang inyong dakilang pangalan. Pagpapalang pinansyal, material, physical, lalo tigit spiritual, ipagkaloob niyo po sa bawat sa amin. Ilayo niyo po kami sa anumang sakit at karamdaman at kapahamakan, kamatayan gawa ng kaaway, sa inyo po lahat ng kapurihan, sa pangalan ni Jesus. Amen.